starting point <laughs> Mga gwapo sa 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 ano unahan <laughs> Ay mga gwapo sa unahan <laughs> Saan tayo liliko? Lilikod. Ayan. Ang mga pamasahe, sungamag na. Ang mga walwal, lumabas. Woo, nakbudot. pakitan bakitam bebetu wow, san kami ah, sang lupalup ng barangkai apaan <laughs> um. <laughs> naka nasubang sangat, naka muna natin yung pagsangatan kita yung pantay nga di ay, so pamit turunan goodness, sapehan na naka sunblock di bale, nangisitak kong nga dati madito nga ako di init na dito init, nature's na road if you are lovers of nature don't mind the init init Let it burn you! <laughs> Let it burn you! Proof! That you're a good saan, hiker! Kahit ganito man lang sana. Saan? <laughs> Kasilyas? <laughs> oh bahay, bahayan. Ayan, mga quarters lang ito. You like it? <laughs> Then you, you can follow, you can uh, copy the style. Oh, sana oh, lagtaktak dur lang doon na parang walang problema. <laughs> <laughs> Pero kapaw-pawit na dito, bangkrap bulsa na. <laughs> Isu agbantay. <yun. laughs> Sa bantay <yun>, walang mall. <laughs> Mulmulong lang ang <laughs> meron. <laughs> Ay, baka man nagbirok man ng ti condom ejay. <laughs> Maday, tagbirok man ng condom ejay nga to. <laughs> by the bay. Alam mo na ito, Ray? Ha? Mamaya, May mapalantay, oh. tayo. na. ka, tita. Oh, original aja. Ini eh. the idol. Original nggak dia idol. Cut. Gisi semua isum dah. Apa nanti ba? Mantap pagi ku tuh langit jilangit. Oh, blue na blue. Seberang ini. this is how the situation it's very hot it can burn and can, can boil you can boil you can use the egg to boil you can use the boil you can use the boil you can use the egg to boil two eggs <laughs> one hot dog <laughs> ayan merong barbecue pit May kanya-kanyang Pero at least na may estate man. nga lang man bibiyak mo. Ayan, may mga ano din. Park. Recreational. Recreational. turn around tangat ni ipilipil nagtatakil ti ipilipil na dito eh ay awan ang kanan dagit ti dagit ako ah indo dahi ti jikang kanan da dahi ti mo puros amin siya birbiro ka na ang nagmamadali. Kinyayo, magada, magana. No, we are the human monkey, kuno mo ako Consider yourself as a monkey also kung nung kumamot tayo Yes. Parang ape lang yung damit ko. O ba Fresh air here. Fresh air. Air freshening ka no. Absolutely, mapudot. Paikutin ko para kayo'y maikot. Ayan, may interlink so. Oh. Mga babwars. Buhay na buhay. Buhay na buhay. Pag may, may riot dito, kiyat ka lang doon, kuryente ka din oras. Patay. <coughs> Where are we? Oh, a lot of Ayan. water supplies. Dito daw. Dito daw wala mo makita ka water supply. This is where we are now. Aakyatin namin ang bundok na yon. Mababa lang siya. Mababa lang sa mga hiker pero sa akin natural na mataas. Tara. Pasok tayo sa ating Gateyard Welcome, hmm. Welcome to the mansion yes, well, Climbers Mansion Ayan, mga hiker mansion dito daw Ang ganda, ang gara, oh Butas-butas huh? O, oh, ayan, may yes. meron pang ano Pang market Trolley Come on, let's muna. go up. And then, up People are coming up Then, uh, Quick. Alolo is coming up. Yes. Behind us. Be careful. Be careful. Never mind. We'll If I fall, back. somebody will catch me. <laughs> Sige, let him go first. Let him go first. Come on, Loro. Madam, thank you for again. Go up first. Kasi mm, di lang eh. Dahil ka lang target ko yun. May target ang mga targeter ang to. target our target. Ayan, kami dyan o. Oh. Ang ganda gara ng ano, forma no, Sana all, parang Elvis Presley. Ay, <laughs> <laughs> Dito la lang ha. Ano bang tawag dun sa I'm ano? Ang ambil lagi pantalon na. <laughs> eh, hindi, kasi ano na siya. Ay. Nasa new era na siya. <laughs> Old era kasi noon yung mga ambels ambels. Now is the new Elvis Presley. Ano na skinny tight na. Ay <laughs> <I> ang <am> obet. <laughs> ah, ano na? Help me hold on. Hold on the what? Yeah, Mr. Dagan, Mr. Dagan. Meta Silvia, ano ka iyo? Hindi makita. Hi, ay. Hi, you can see. Come on guys, so going up. Yeah. See our Wow! Our <laughs> Ang tagal ko na so nabaya nabayagan din na udi nga si Murata kanya. Yeah. When was that? Uh, tagal na rin yun. <laughs> O oh, yan, may pababa. At may pataas, parang spaghetti lang. Ayan. Hindi ka maminin kabakiran, Apo. Kabakiran ng buhay ni Kelly. Mangkrap ang bulsa. <laughs> oh, <pag> Shopping. <laughs> Dito kasi ang talangan na nagbambantay Madikit Hindi umuli ati bantay hanggang bambantay. Oh, hmm, ano ang nabansay nining? Nagpaka? Keeper. Kumeya? <laughs> Kumeya. Kumayang. <laughs> kumaya Nagpapatiukikon. tupay pantikon. Sige Hana nagtapkal. <laughs> One edit na ito yung joke. ah! Sa so, dutak. mo Original is original. ba oh, si Si wine. Si... So, Mabalin SY, mabalin Gemini. <laughs> Leo kada Cancer, sakit na 'yon. <laughs> ha? Pay makita mi dito nga ko ah. Track formation nya kasla sunggo. Sunggo ti bibiro kan na. Tibig-biro ka tala sunggo. Da lang arud to yan sa mo ko na. Just pointing to Lion Rock but we're not going that way. We're gonna go this way. Another way. Ayan, ewan ko kung ano to. Four, ano to? Summer Hill? Ano to? 30, ano to? Summer Hill? Resort Hill? kalayat Hill? Pagna Hill? What else? Come on guys. apot is life. <laughs> Apo, this life. Huh. Hindi, mo talaga. Ha, na nalangis kayo dito. Yung re, kami lang nakasweter. Hahaha. Hey <laughs> an winter dito ay nakasweater tayo amin. Ano <laughs> Yung mga taga syudad, kung gusto niya ng winter market lang kayo sa bundok kasi kailangan yung mag-sweater. <laughs> Magpants. <laughs> Unlike in the city, you have to ay, you have to wear the smallest the smallest the smallest tapkal. <laughs> Just to beat the heat. Anong meron diyan? kanal bato bato tani tatang CPR di ayun kumuan <laughs> ma di na kaya nga po sar di bato tani lakay, <laughs> <Batuta ni> lakay. <laughs> at tiddog na lukumeg <laughs> uh. ayan merong ano dito may kiosk sa taas we're reaching out may mga nakatagong ewan, ay may mga ano mga small buddhas, hidden ano yata to, yataoy, eh. di ba yan yung nasa ano nasa? di ba? di j j at di j utility Maintenance, na diba? n's. Di ba? Ayun. Yeti cemeteryo. Ha? Sin well, sa so, mo cemeteryo? Ito man ka suwat. Peto ape tutumalak, dida malang mangdagitag ang angas da peya. Ye da aso. Kadmo? Mamay na ha da pakihat. Me e bom da aso. Maangon na na da nagilo. Follow the arrow. Going up there. Ay, kamuyungan na po. di nga agko, Aguma. One sabada. Ay, nagdaktil na ito yung mga batu ah. Was it? nga na ito. Ay, kaslamang karamba. O, kaslakwa. Asla frag. Frag formation. Diba? para siyang frog kokak yes o oh, kokak frog huh? mm, kokak kukukak kukukak kukak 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 batu da o batu-batu sa langit Ayan. Ikatam so na ito jacket mo. Kaya nga eh. Hindi maluto talikod ko loko. Ang payong kan. Hindi. Ne, dagpayong. Dagpay <laughs> pine tree! Pine tree dito sa bundok. Ang dami oh. Pwede nang i-harvest yun gawing ano. Saan Man, ha, nagpo at sugar pen ipugsok. Naakyat kami doon. Doon sa nasulunak. Doon sa makipot. Kapag makipot, may mayat ka no. Ngam delikado. ah! <laughs> City. Ayan, galing kami doon sa pinakababa. Ganda ng syudad do oh. Wow, ang city. Pero ang pinaka-climax talaga, nandun siya. Could you see her? There she is. Wave your hand. Hello. Raise your leg. And do the boogie boogie. dito sa bundok libre ang hangin hindi mo kailangan mag connect connect ng ng kuryente free all preloaded. loaded Woo! wow daw ano ba't piwan sa nga kwarta tingin mo na ha? siguro nga kwarta tingin mo na diyan. Tayo nung kwarta lang na binanawan na na nabayagit.

Rupay adu, adu tang ko pay ko. Ang tower nga dei. Haa, dai tu ni, may nga ko ni. Nya kami dai tu tu dum. Anak kami tu bundok. Kakabsat. Kaka kakailyan. Kuntung. Kuntung ko tig tanga kuntung. da sa kuntung. Mana wala wani kili. Kadiay, shatin.

Guys, ata kami ato. This is where we are now. Oh, ang ganda. Aje ba nga ato nga pa ti papanan tayo? No. No. But we have been there before, right? Ayun di. Oh, ikaw na nga. Yes. Ang hinahanap nila. <laughs> At then intakod na mo. <laughs> Ay pangayam. Oh wow. Ayun ang manager namin, no. Oh. Tinatakbo takbo lang, oh. Hindi na alam ni Oh, sana all, aday pawit na. Ngayon, bankrupt ng bulsa. <laughs> plano hindi mo lang I didn't go yet there. No, di na. Tako na na ang arug nga. Ano na kaya? Kaya mo ah, lang. Kayak ko pwede to Kayam. Masadupan Tulang Masadupan lang matambar mo. Masadupan lang. Mga turturo gak. Ay, nagkaroon ito dito eh. Kaya nagpunas daan si Kamot. Sila malaking niyam ah. Ano pa? Duba to ba T-shirt na mga susar mo T-shirt? Sa naon. We're almost there. Where are we now? Bagay na dito watermelon. Nadaman nun watermelon ni Sir Ijay. Wala, okay, karaisbukan yung <laughs> watermelon ka na yun. Tumakya pa yan. Karaisbutan yun ako. Oh. oh ha! Oh ha! Oh ha! Stairway to heaven. Ayan na. Sambay mo lang camera ko baka mamaya may angkas. It's cool! Very shady ano? Shady and cool. Close to nature. Oh, we are close to nature. We are close to... Lagi ah. to kayo. Ang daming ano maliliit na kayo. Ayan Sugarod. Ang daming mga ano to dito oh. Traces of baboy ramo. Traces of baboy ramo. So, nagsub-sub da apo. Ang dami. Madi mo't may bagagarod nga baka. baka. Nuang. Or whatever. Kasi, posible naman yung baka aakyat dito, diba? sa kanin, di ba? At saka hindi baka area ito. Ano yun? Bakara. Bakalaw. Baka, baka lang when I'm falling pero may nga hingal falling, falling, falling. in love you know that's Nata, Idol Risa. Kelly may hmm. busy Uy, busy umakyat bilbil yeah. naka-asik yan ha Asik lang, asik lang katapat dito. Ayan, asik din. Oh, Ayan yeah. New balance. You balance me. And I will horizontal. Kaya, ito kung. <laughs> o, oh, yakalain mo. Ano yun? Abibili mo yun sa mahal na halaga, di ba? Yung alin? Yung, yung, yung cup niya. Ha? Huh? Yung cup niya, mahal yun. Yung cup niya? Ayun. Sana all. Kinakapture. Sana all kinakapture for the moments. Okay. What happened? Forgot na kayong dalawa sino mo kasama ko. Magpicturean tayo. Go. Idol. Shirt, shirt walking oh, lang mo abitin, gaya. Abitin, abitin ni Idol. Ang nga rod. Ito. Kung ano mapantay, tinangato. Ala. Ah, Ala, oh, Lord. Oh, oh, Humukha niya. Expose nag si tulog na, huwag pa mag May namuk It's okay lang, okay lang. Hmm. It's, It's just for uh, the... Gusto ko, ko. mag din uh, okay, na ala. ko ah, bado nga isukat ko. Marimot Oh, kilas na, manumaninan ko Ay na One month ko na namat dahi ide. One month ko so, na namat. So ko na na. ka ah keno madin din ako ba amon na? keno madin to na ako di anak nan. People. Stairway to heaven. Saan ba papunta to? Sa amin. Papunta sa hindi masarsurutan. Let's Let's begin. Hindi ko alam kung ilang step. <laughs> Pintas. Ay, ang ganda ng city. Ayan, si Idol <laughs> Wow! It's amazing beauty when you are up sky, ang ganda oh. sa ang kami sa taas guys, kaya we can see the whole city. Ayan. absolutely beautiful. wainag mayat mantika na di big wave na di yakuha. jay huh? ferry, ferry ferry. kamaan guys, ganda. Ang ganda pero ang init. Ngayon tibitin na tayo game. Mga nature lovers. Ayan, green na green. Everywhere is green. We have to rest for a while and have our, you know, snack. We can say it's a meal, but it's a snack. Kita kapti bantay, agi, tuga-tuga kapaylang. Moawaritan awam tikunana. This is for us. <laughs> This is for everyone. <laughs> dito nagputot yan na oh, <laughs> <laughs> ito yung bato you garo, de picture. Ang niyang ay road. Ang balido. Tinapasuron. Dumunata yum. Ay, to da dito, ay, nagpicture da, pictureon do diyan. Ah, baka tagder da dito so, iti kaya da. Okay. Ibigay yo alat nanong ta. Pagbigyan na kayo to mother. Aa, tayo ka dito? So manong ay kayo manin a. <laughs> <laughs> okay, ba, don't Ha? Huh? Nang balaw. galing kami sa taas, guys. Yun, nakikita nyo yung mataas na bundok. <laughs> Handa kami dito yun, di ba We are going down. Galing kami doon sa mataas na bundok. <laughs> Ayan na. Ang yeah, yeah, yeah. <coughs> taas, oh. Dito ni Bali, oh. Dito kami, oh. oh. Wow! I can imagine nga na ulik di si kayo ni oh. Few months ago na yung ano, last na Ha toy, Chioy Court Stage. Dito na kami, baba. Sana all running down.